Hello mga kauhahay, maayong hapon, naa na pud mi dinhi karon sa Makupahan.
Bunlis.
Giusik-usikan ra nila ang among makupa.
Bunlis di ba na ko? Pa. Pre.
Gagmay o dagko? Dagko.
Tagko kami liso.
Ay liso, saan man ang pagtanom ani? Nga man liso. Daghan ang asto kan eh. Sulom.
Pulo ka buok isa kilo.
Pagsure oy. Ah, grabe po na imo ha.
Kilo.
Gilabay-labay ra nila among makupa. Naawa. Giusik-usikan. Napa jud dinhi guys.
Boneless mo gani boneless.
Tanawa. Boneless daw ni makupa ha. Unsa ni kuya? Boneless? Sure oy. Daghan na pud ani gigalata man ni dinhi oh, giusik-usikan naman ni mo Ben.
Gagmay pa kay na to sa semana.
Awa giusik-usikan ra ni Alvin.
Kahit na magkuan na.
Grabe ni si Alvin, wala man nimo gi pupo ni Ben o gipakaon didto sa kuan sa gawas. Grabe pila ba ni katuig na tong hilalat daw ni sa <laughs> nagtanom.
Daghan kini.
Daghan kaayo, may pa imo ning gipupo gipanghatag didto.
Gani kabalde tingali ka to ano, kabalde na.
Usa na ka balde?
Tunga, an mabo na.
Ah, pag sure ba?
Okay, dagko jud kay.
Dagko kay ibutang na didto sa kuan. Sa gawas oh, gipanghatag ta ni ninyo.
Sa tindahan.
Anang tindahan oh.
Display ba?
Ah, grabe pod.
Tulo dos. Naam pa.
<laughs> Tulo dos daw among makupa guys.
Tulod sa singko.
<laughs> Kabratuha kayo mong makupa, tulo dos. Ya, libre ra ni. Gi giusik-usikan ra nila, wa nila gipupo. Gikapoy na sila kaon ani.
Agoy ara. Ha?
Then daghan na kag nakuha diha kuan. Pre.
Hmm.
Grabe nangalata naman ni dinhi. Siya nga man ani. Ug mao ra to mga kauhahay. Maayong hapon.